Yellow, yellow, <laughs> mga katigs. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Eh, itlog ng ano, itlog ng kuhol. <laughs> Meron yung ano, yung olive, yung mga dahon-dahon, yung dried cranberries, yung dating nilalagay kong ano, dressing, itlog mo, itlog ko, itlog natin lahat andyan. At saka yung ano, kumuha rin ako ng konting cake. Ito yung diet ko na kinakain ko 2 weeks ago bago ako nagpa-laboratory. At sabi ng doktor ko, keep your diet kasi maganda yung potassium ko na. Kasi yung potassium ang pinoproblema lang ng doktor ko. Kaya tinanggal ko yung cucumber, spinach, at saka yung beets. Yun ang matataas ng potassium na nilalagay sa ano, sa salad. At saka saging, malakas din yon. At saka yung avocado, yun ang talagang malakas. Kasi dati, dahil <laughs> libre ang saging dito, dalawang beses ako kumakain ng saging isang araw. Yung pala, ang pagkain ng saging pala ay every other day. Ang pagkain ng saging, yung normal na size. Eh dito, sabi nga, grandote yung <laughs> mga saging. Eh dalawang kinakain ko nun sa maghapon. Kaya yung pala, sobra-sobra. Kaya tumaas ng ano, ng potassium ko. Ipopost ko yung ano, result ng potassium ko mamaya pag ano. Okay, okay, mga katigang. Bye-bye. Takits tayo.